Pare, ano sabi mo, pare?
Arbor.
Hindi, sabi mo kanina.
Ang ganda na relo mo.
Maganda yung relo ko.
Ah.
Ano kondisyon ko sa'yo?
Pag nahulaan ko yung presyo, akin na.
Pag nahulaan mo yung presyo, sa'yo na. O sige, magkano to sa tingin mo? Pag nahulaan mo pare, sa'yo na yan. Magkano sa tingin mo?
5,000.
Magkano?
5,000.
Lakasan mo.
5,000!
5,000? Ay, si Sir, kilala ko ni Sir, kilala ko ni Sir. Yan. Ah, magkano ulit?
5,000.
Ay, mali ka pare.
Ako sir, hula.
Ah, sige, hulaan mo.
Ito sir. Pwede hawakan?
Oo, hawakan mo. Dahan-dahan lang pare ha. Pag nahulaan niya, sa'yo na yan.
39.
Magkano?
39.
39. Ikaw pare, magkano?
5,000.
5,000? Putik, napakaganda ba naman nito eh. <laughs> Pare, 300 lang. <laughs> Pare, 300 lang yan ha. Walang script yan ha, pero 300 lang yan.
Ah?
Oh. Di ba, niwala ka na?
Ayos ah.
Ah, di ba? 300 lang pare, nasa TikTok ko yan ha. Kung gusto mo umorder, nasa TikTok shop ko yan. <laughs> Napeke si pare. Pare, maganda daw ha, nasa TikTok shop ko to.
Kala ko 5,000 na eh.
Isang piraso lang kasi to pare, pasensya ka na ha.
39.
Isang piraso lang kasi to eh. Pero pag nahulaan mo, ibibigay ko sa'yo to. Ha? Okay? O, kasama mo na. 300 lang yan ha, nasa TikTok ko yan ha. Ito na yun, ito yung tropa natin ha. Pare! Ah, yan, yan, yan. Makabawi muna ako dito.
Ay, sir, ikaw wala yan.
<laughs> Dito ka muna pare. Ano, kumusta?
Ayos lang.
Kumusta? Pare, naalala mo yung in-upload ko yung video na ginawa ko dito?
Bakit?
Naalala mo yun?
Ah, yun doon.
Oo, oh, doon.
Yung relo, yung lalaki mo.
Yung relo, yun, naalala mo?
Oo.
Pare, in-upload ko sa TikTok yun, nag-trending yun, alam mo ba?
Eh?
Oo, nag-trending sa TikTok yun. Kaso sabi nila, bakit hindi ko daw binigay sa'yo yung relo? Eh di ba may usapan tayo pag nahulaan?
Oo, hulaan lang yun.
Eh ngayon, hindi mo nahulaan kasi ito eh, di ba?
Hmm.
Ngayon, bibigyan na lang kita ng bagong relo, okay? Umorder pa ako nito pare, para sa'yo ha. Oh, ito, kunin mo na.
<laughs> Ayos ah.
Buksan mo pare.
Ayos ah. Uy, ganda.
Lapit mo rito, lapit mo rito. Para makita lang kung gaano kaganda, oh. Lagay mo na dyan, lagay mo na sa kahon. Para makita lang kung gaano kaganda, oh. Yan, harap mo dito. Yan. Magkano nga yan?
352.
Hindi, hindi. Sabi mo dahil yung sabi mo, magkano?
Ay, 5,000?
5,000, oh, di ba? Kana, tignan natin. Oh, di ba? Yan, kita mo naman kung gaano kaganda yan, guys, oh. Nakabalot pa to pare, ha. Yan, oh, nakabalot pa yan. Talagang fresh na fresh yan. Oh, may extra battery, tsaka pag hindi kasya sa'yo, ikaw na lang mag-adjust, ha.
Oo.
Okay, oh, sa'yo na.
Salamat, sir ah.
Yan, okay na?
Ayos ah.
Pares na tayo ng relo, ha. Oh, kasama mo na. Yan.
Okay, sir.
<laughs> Ah, pare, ha. Thank you, ha.
<laughs> Thank you, sir.
Sige, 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 sige. Suotin mo yan, ha.
Salamat.
Gusto ko magpagas ako lagi dito. Suot-suot mo yan, ha.
<laughs> Oh, kaso bawal sa amin to, sir. Eh. Nakasuot ng relo eh.
Ah, bawal yung...
Pag-aalis lang. Mukha namang mamahalin eh.
Yeah, mukhang mamahal, mukhang 50,000, pare.
5,000?
<laughs> Sige, pare. Ingat.
Ah, sige, sir.
Sige, sige.
Salamat.
Sige, sige.
Opo.